Pong uh, abusadong head engineer sa bahagi ng Aklan na umano'y pinagmumura at sinisigawan ng isang uh, construction worker. Iniimbestigahan na ng Department of Labor and Employment. May update po dyan ng Bombo Radyo Kalibo.
Iniimbestigahan na ng Department of Labor and Employment o DOLE Region six ang kaso ng umano'y hindi makataong pagtrato ng isang head engineer at paglabag sa labor rights ng mga manggagawa sa isang construction site sa ginagawang bagong Kalibo Public Market sa Roxas Avenue, Kalibo, Aklan. Ayon kay Attorney Sixto Rodriguez Junior, Regional Director ng DOLE Region six, na nakarating na sa kanilang tanggapan ang reklamo ng naturang mga construction worker. Nabatid na nagsagawa ng welga ang nasa apatnapung construction worker umaga ng Martes, October thirteen, dahil sa umano'y nangyayaring paglabag sa kanilang labor rights. Ilan sa mga ito ay ang iligal na pagpapaalis, hindi pagbabayad ng tamang sahod, hindi makataong pagtrato ng head engineer at kawalan ng safety gear kung saan patunay dito ang pagkakuryente ng isang welder noong nakaraang buwan. Dagdag pa ni Attorney Rodriguez na nakita rin niya ang pinag-uusapang video kaugnay sa mainit na sagutan sa pagitan ni Head Engineer Rhea Cassandra De Vera at isang construction worker na sa kalagitnaan ng pagtatalo ay makitang dinuduro-duro ng engineer ang lalaking trabahador at hinablot pa ang kanyang damit. Nabatid na ilan sa mga umalis na construction worker ay binayaran na ng kanilang hinihinging huling sahod. Pinagsusumikapan ngayon ng Bombo Radyo Kalibo na makuha ang panig ng kontrobersyal na engineer.
Uh, tinitignan namin yung uh, incidents dyan sa Kalibo, mukhang na may report sa akin na nakarating. Hindi po natin papayagan na ganun-ganunin lang nila yung employees natin. They should be treated humanly, hindi naman yung uh, korke manggagawa lang ay sinisigawan ng basta-basta at araw-araw.
Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.